Po si Mentor G. Espino. Ako po ay 58 years old na. 33 years po ako sa corporate world. Empleyado, naging maganda naman ang mga posisyon ko. 15 years po nasa banking industry ako. Mataas na yung position ko noon, kaya lang hindi, di ba sabi pag mataas daw ang posisyon, mataas din ang sweldo. Okay lang naman, kaya lang hindi pa rin po sapat, lalo na sa isang solo parent na katulad ko. Tatlo po yung pinalaki kong mga anak. Ganyan po sila kaliliit. Nung kinailangang iwan ko sila. Nag-OFW po ako sa Dubai for 10 years. At ganito na sila kalalaki nung magkasama-sama ulit kami bilang pamilya. Ngayon po, nung sa Dubai, 10 years naman ako, maganda rin ang posisyon, maganda rin ang sweldo, pero iba po ang stress pagka nasa ibang bansa ka na, pagka OFW pa. Ay, nakita ko kanina, merong mga taga-ibang bansa dito, no? So I'm sure you can relate po, no? Kahit dito naman sa Pilipinas, actually kahit saan may stress. Pero iba po ang stress pagka nasa ibang bansa ka. Iba-ibang lahi, kultura ang kasalamuha mo. So, doon po sa second year ko pa lang sa Dubai. At tama nga yung sinabi, no? Ang stress nakakadulot ng kung ano-anong sakit. Hindi po ako naniniwala noon. Pero totoo po pala, dito ko napatunayan. Dahil nung sa second year ko sa Dubai, doon na ako sinimulang singilin nung stress ko. Building my banking career here in the Philippines for 15 years. Tapos nadagdagan pa ng stress ng pagiging OFW. On my second year po, ako ay inatake ng diverticulitis. Ito po ay yung pamamaga ng aking colon. Okay? Na napakasakit. Konting kilos mo lang po ay talagang excruciating yung pain. Sobrang sakit po na ang sabi po ng doktor, kailangan akong operahan. Kasi lagi itong mamamaga, magpapaulit-ulit ito kung hindi ko papaputol yung parte ng bituka na laging mamamaga. Kaya lang, winarn niya po ako na pagka ako ay inoperahan, may chance po, chance lang naman na ako ay magsuot ng colostomy bag. Hindi ko po ma-imagine na ako ay merong colostomy bag. Ito po yung bag ng poop na parang belt bag, no? Hindi po, feeling ko hindi na ako makakapagtrabaho.
Pagka ako ay nagsuot ng colostomy bag. So, I took the chance na sabi ko baka okay lang naman. Pero totoo po yung sabi ng doktor. Kung hindi ako operahan, magpapaulit-ulit po ang aking sakit. So again, wala pang 6 months. Nakakapagtrabaho ko, pero wala pang 6 months, 8 months, paulit-ulit po. Hanggang sa mag-max out na po. At hindi na po ako tinanggap ng insurance company to cover my hospital bills. Ang mahal pong <laughs> magpagamot sa ibang bansa. So sabi ko, naku, paulit-ulit, mamumulubi ako. Kaya nag-decide po. Kasi po, ganito, pagka ako ay inatake, kailangan pong tumakbo kaagad ako sa ER. Otherwise, pwede pong mag-rupture ang aking bituka at hindi po kaya ng oral medication ang pain. Yung pain reliever, hindi po yan umeepekto kung hindi po ako nakaswero. Hindi rin po e-epekto kagad ang antibiotic, kailangan din nakaswero. At umeepekto lang po yan kahit nakaswero na ako in 5-7 days. So, 7 days naka-confine po ako. 5 to 7 days. Kung paulit-ulit ito, nag-decide na ako. Sabi ko, magpapa-opera na nga ako. Pero hindi sa Dubai kasi hindi na nga po ako i-cover ng insurance. Umuwi po ako ng Pilipinas. Nangutang ako para magpa-opera. Sana. Hindi po yan natuloy. Kasi nung ikinolonoscopy ako before the surgery, nakita po ng mga doktor na may mas urgent akong dapat unahin. Kinonfirm po ito ng aking OB na ako ay may multiple uterine fibroids and ovarian cyst. Okay, sabi ng doktor, ayusin mo na lang yung ano mo, what's this, ang aking pagkain, ang aking lifestyle. Kasi hindi muna daw ooperahan yung aking bituka, mas unahin ko daw itong multiple uterine fibroids at yung ovarian cyst ko napakalaki na. Sabi ko, ang dating sa akin noon, at binigyan naman ako ng warning, it could turn into cancer. Sabi, doon ako natakot. Pagka narinig mo yung salitang <laughs> cancer, nakakatakot, di ba? So, bumalik ako sa Dubai. Hindi ako nagpa-opera sa bituka. Bumalik ako sa Dubai para magpa-opera. Pinaalis ko na po ang aking uterus at yung ovarian cyst ko. So, nung paulit-ulit na po ito na mga nangyayari, at bukod po kasi dito, ako ay na-hospital din dahil humina ang tuhod ko. Nagkakaroon ako ng accidents. Lagi din po ako may vertigo na talagang hindi ako makakilos, hindi ako makatayo, hindi ako makapagtrabaho. Lagi rin po ako, masakit talaga yung likod ko because of my Meron po akong scoliosis. Okay? So, ang dami na. Sabi ko, Lord, baka mauna mo pa akong kunin kaysa makuha ko yung mga anak ko dito sa Dubai. Napag-decide ko po na kunin na yung mga anak ko. Kasi gusto ko makasama na sila bago man lang may mangyari sa akin. Ano? So in 2014, nagkasama-sama naman po kami. Ganyan na sila kalalaki at may bonus na akong apo. No? Pero doon, ang dami mo marirealize. Kasi after so long, pag nakasama kayo ulit ng mga anak mo, makikita mo ibang tao na sila. Look at these two pictures. Yung years in between these two pictures, doon po dapat yung panahon na ang binibuild ko memories with my girls. Remember, I'm a solo parent. Pero alam niyo po, in between these years, mula pa nung yung panahon na yan, ano, ang naipon ko po ay sakit at saka utang. Ang sakit, no? <laughs> Pero wala tayong magagawa, life had to go on. Nung nakasama ko na sila sa Dubai, kasama ko nga sila. Pero alam niyo po, lagi pa rin po akong nasa ospital. So anong quality yung time na nasa-spend namin with each other? And at this time po kasi, sila naman yung nagbi-build ng career nila, ng buhay nila sa Dubai. Pero pagka nasa ospital ako, they would come to me, they'll take care of me. Masarap yung consolation that your children are taking care of you. Pero sa pakiramdam ko po, ako naman po yung nakakabigat sa kanila. Kasi every time nasa ospital ako, mag-a-absent sila eh. So I decided, at mahal na rin po talaga kasi hindi na ako kino-cover ng insurance. Nag-decide po ako. Ako naman ang uwi. Sabi ko, girls, total, tapos na kayo ng pag-aaral, may mga kanya-kanya na kayong trabaho. Okay na kayo, si mami naman ang uwi. Umuwi po ako, masakit man, ano, katulad ng kahit anong paghihiwalay with your loved ones. Di ba masakit? Ang lagi kong question dito, kailan kaya tayo magkikita-kita ulit? And girls, magkikita-kita kaya tayo ulit? Dahil ang dami ko na nga pong nararamdaman. So, pagbalik ko sa Pilipinas, 4 years naman, naging consultant and trainer ako. Kailangan ko pa rin magtrabaho. Ganun ang hirap pagka-empleyado ka eh. May sakit ka o wala, kailangan mo magtrabaho <laughs> kasi kailangan mo kumita. No work, no pay tayo pagka-empleyado. Mahal ko yung naging trabaho ko when I came back to the Philippines. As a trainer, nagtitrain ako ng 40 to 50 employees. At napakalikot po ng lola niyo sa pagtitrain, no? Sumasalampak, tumatayo sa silya, sa table. At na-realize ko po, no, hindi na ako bata para sa ganitong profesyon.
Kita niyo po itsura ko dyan, Hagardo Versosa. <laughs> Kasi may mga time po talaga na kahit onset na po yung sakit ng aking diverticulitis, kailangan ko pa rin po ito ituloy. So, ang nangyayari, dumidiretso na lang po ako sa ER. Nasanay po ako na tinatakbo ko yung sarili ko mag-isa sa ER. Kasi alam ko po, umaatake na yung sa bituka. So, ganyan po ang buhay ko at yung sa tuhod ko po, nag-worsen na siya. Alam niyo po yung lumalagotok, uupo ka lang sa sopa. Lalo na pagkatatayo ka, kailangan meron kang hahawakan or may hihila sa iyong patayo sa sobrang sakit at napakasakit. Kaya po ako ay nag-therapy twice a week para dito. Kaya, at dahil po ako nga ay trainer, gumagawa ako ng training modules, lagi ako nasa computer. Nagkaroon po ako ng carpal tunnel syndrome na gusto rin operahan ng mga doktor kasi kailangan may ayusin sa litid ko dito. Hindi rin po ako pumayag kasi pag ako ay inopera, mapuputol po ang aking pagtatrabaho. Hindi po pwede yun. <laughs> Kaya at ito rin po pala ang dahilan kung bakit ako ay laging masakit ang ulo, laging nagkakaroon ng vertigo, masakit ang batok, hanggang balakang, at walang masarap na tulog. Dahil po ako ay cervical spondylosis na could be fatal kasi nakadirekta po ito sa ating spinal. So, may diferensya talaga ang lola. Kaya ako po ay nagte-therapy din yan twice a week. This was before the pandemic, the year before the pandemic. This time po, ang sabi ko, hindi na yata talaga kaya ng katawan ko at saka ng edad ko itong mga ginagawa ko. So I decided po, dahil sa condition ko, magre-resign na lang ako from the corporate world. Ayoko na ng may boss. Gusto ko ako na ang boss. Nag-decide po ako December 2019. Nagplano po kami, magtatayo dapat ako ng coffee shop. Okay, so January, February, nagtitrain na kami. Pine-prepare na namin yung coffee shop para sa opening nito ng March. Eh di ba March 2020, March 2020, dumating na po si COVID. Feb actually. Then March 14, nag-lockdown. In short, hindi po natuloy itong coffee shop na to. Ang inalala ko po noon, hindi yung wala akong negosyo, wala akong sweldo, wala akong trabaho. Ang nakakatakot po this time, ang una ko naisip, paano yung mga kailangan kong gawin sa ospital na naging regular na po.
yung therapy ko. At pagka ako ay inaatake, takbo kagad ako sa ER. During COVID time, hindi ko na po nagawa yun. For a whole year, more than a year, pag inaatake po ako ng aking diverticulitis, nagko-content lang po ako sa oral medication that would only take effect after 3 weeks. Mapapahinga lang po ako ng sakit ng 1 week, pero uulit na naman po siya. Kasi oral medication lang eh. Talagang sobrang ang agony ko po noong time na yon. Tapos naputol na yung aking therapy sa aking tuhod at sa cervical spondylosis. Kaya nag-worsen po. Talagang sobrang hirap po. Ang pinagpe-pray ko na nga lang po noon, sabi ko, Lord, wag mo na sana akong gisingin. Kasi hindi rin naman ako nagkakaroon ng maayos na tulog. Ayoko na po kasi pagod na po ako sa sakit at saka sa lungkot. Pero alam niyo, hindi po ako pinakinggan ni Lord. Isang araw nakita ko yung post ni Mentor Arian at Mentor JC sa FB. Wala lang po ako magawa nun. Nag-how lang po ako. Hindi ko alam kung ano yung hinahaw-how ko. Pero dinala niya ako sa isang Zoom presentation katulad nitong pinapanood ko ngayon. Alam niyo, nung sinabi niya yung pangalan ng company, I Am Worldwide, sabi ko, Lord, ikaw ba to? Si I Am. Tapos nung sinabi niya yung benefits ng barley, alam ko, ito yung pinaprescribe sa akin ni Lord. Kasi sagot niya lahat ng mga sakit. So, hindi na po ako nagpatukpik. Kinuha ko yung pinakamagandang package, yung Jade package. Gusto kong i-try lahat. Nilaklak ko po yan <laughs> lahat. Ibig sabihin, trinay ko po lahat. Pinalitan ko ang kape, ang juice, ininom ko araw-araw ang barley. Alam niyo, nakakatuwa. Kasi dahil wala naman akong ginagawa, mag-isa lang po ako sa buhay dahil may mga kanya-kanyang buhay na ang mga anak ko. Nagkaroon po ako ng bagong pamilya. Mula na makilala ko si Mentor JC at Mentor Arian. Gabi-gabi po, ito po yung mga kausap ko. Tinutulungan po at tinuturuan nila ako sa negosyo. Nakakatuwa kasi bigla na lang, nalibang ako eh. Na-realize ko may nag-o-order na sa akin. Meron akong naging mga business partner na. Okay? And at the same time, on my third week pa lang po, taking the barley, isang araw po may nahulog sa floor. Pinick up ko po. Usually, pagka ganun po, talagang aaray ako sa pagtayo dahil sa tuhod ko nga. Considering naputol na talaga yung mga therapy ko.
Pero nagulat ako that time, hindi na po lumalagotok at wala na pong sakit. Sabi ko, Lord, wala na sakit. <laughs> Tapos nun ko lang din po na-check yung calendar. Oo nga, no? At saka yung atake ko ng diverticulitis, instead na umatake, hindi na po. Kumbaga sa menstruation na naging monthly, delayed na po. Sabi ko, hindi pa umaatake. At na-realize ko rin po for the past, mula nang nag-take ako ng barley, ang sarap na po ng tulog ko sa gabi. At ang ganda na po lagi ng gising ko sa umaga. Kanino ko pa ba isisisi yun? <laughs> Ibig sabihin, dahil lang po yun sa Amazing Pure Organic Barley. So, mas lalo pa po akong lalo pa pong sumidhi <laughs> ang aking mission, ang paniniwala ko dito sa product natin. Napakagaling po talaga. At ito, dinocument po ito ni Mentor JC mismo. Napansin nila kung paano po nag-transform ang itsura ng lola nyo from the first meeting. Ito po dinocument niya. Ito po yung mga pictures namin after the meeting mula nung May 2021 hanggang August. So, kasi nakita yung pagbabago kasi nagbago ako sa loob, yung health condition. Sabi ko nga dito, when life transforms through the choices you make, your looks will follow. Umayos po mula po kasi noon hanggang ngayon po, more than 2 years, hindi na po ako nagkaroon ng major attacks. Wala na po. Hindi na ako na ospital. Hindi na rin ako bumalik sa therapist ko. I am good. Okay? Ito ay kiniklaim ko na yung pangako sa akin ni Lord through Romans 8:18. The pain you've been feeling can't compare to the joy that's coming. I have that joy in my life right now, that I'm feeling better, I feel good, I feel healthy, and I know, buti na lang hindi ako dininig no ni Lord na kunin niya na ako. <laughs> Kasi with barley, I know I will have more and healthier years to come. So, yun lang po. Ako po ulit, si Mentor G. Espino. To God be the glory.